O ayan mga boss, ito na yung Barako three na ginagawa nating six ta conversion or six speed. So taga Malvar, Batangas ito mga boss. Ayan, pinababaklas na natin para hindi tayo gabihin. So six ta conversion, six speed. Uh, may mga transmission tayo dito mga boss na available. Kung gusto nyong magpagawa, message lang kayo mga boss. So ito na, binabaklas na. Overhaul to mga boss kasi conversion nga yung transmission. So ito naman yung transmission na ginagamit natin.
Okay mga boss.
Ah, wait, asa na?
Oh, six, six mode.
Pagatin ko lang. So, so yun, ito. Ito yung transmission mga boss. Oh. Plug and play na to mga boss. Uh, so dito, kakabit na natin. Sa pagkakabit mga boss, parang ano lang naman yan, parang yung sa original lang. Kasi naka-plug and play na nga ito, madali nang ikabit. So yun. Uh, isasalpak lang tapos okay na. Uh, may mga conversion nga dyan mga boss. Ang nababago lang naman dyan ay yung Woodruff key or yung kunya. Tapos yung neutral indicator and then yun dun sa kanyang ano ay O-ring. So yun, yun lang yung binago dyan. Pero parehas na parehas yan kumpara natin dun sa, sa original. Dun sa stock niya na apat lang na kambyo. And ayan mga boss, naisalpak na natin. Oh. So same na same yung itsura. Nadagdagan lang ng dalawang gear, tigkabila. So apat na gear yung napadagdag. Uh, fifth and sixth gear. So ayan, ayan. Smooth naman yan mga boss. Basta plug and play. Uh, walang nagiging problema. So doon sa nagsasabi na doon sa may butas, yung iba nagtatanong mga boss, gusto may butas. Ano yon? Kahit wala na. Kasi ang tagal ko nang ginagawa rin yan mga boss, wala namang nagiging problema. Yung butas mga boss, may paliwanag na rin ako doon kung hanggang saan lang nakakarating yung langis. Hindi naman yun pumupunta doon sa clutch system mga boss, ano. Kaya kung ako ang tatanungin, kahit wala nang butas yan.
And ayun, naayos na natin lahat. So pwede na itakip yung center crankcase mga boss. Ayan, tinatakip na natin. Sa pagkatapos naman yan, punta na tayo sa clutch system. So ayan dito mga boss, clutch system naman tayo mga boss, ano. So sa pinion gear, pinion gear naman tayo. Ayan, pag nahigpitan natin yung pinion gear, kasunod natin ay yung sa selector ng shifting drum. So doon naman sa selector mga boss, uh, sasabihin ko nga sa inyo, merong conversion doon, yung Woodruff key or yung kunya ay yun ang binago dyan. So yun lang naman yung medyo kakaiba yung itsura, yung kunya. Tapos ang ginagawa ko dyan, yun, siguradong higpit lang mga boss, kasi minsan yun ay lumuluwag kasi ang minachine shop lang nga yung, yung pina, ang, uh, slot ng kunya, kaya kailangan sigurado yung pagkakalagay. So dito naman mga boss, uh, parehas lang naman to ng ano ng clutch system ni Barako one, Barako two. Yung si Barako three, parehas lang yan mga boss. Iisa ang itsura ng clutch system niyan. Kumpara natin nga doon sa old and new Barako one and two. So Barako one, two, and three, pare-parehas lang yan.
So ito buo na mga boss, pwede na nating ilagay sa kanyang chassis. Kapag ako'y nagbuo nito, hindi ko binubuo yung buong makina kasi nabibigatan ako. Kaya ang ginagawa natin, yung, yung part ng makina na yan, saka natin palalagay dyan sa chassis para madaling ikabit. And so ayun mga boss, ito na. Ayan, malapit nang mabuo. Hindi na natin dinetalye yung sa engine top end niya kasi parehas na parehas lang nga siya ng Barako one and two. So ayun, ang nabago nga lang dyan, ayan dyan sa magneto. Iba na yung itsura ng magneto niyan. Kasi yun nga, F I na to, iba na yung magneto. So yun. At saka yung stator nito mga boss, iba rin yung itsura kumpara natin doon sa Barako one and two. Basta yung trigger nga ng magneto, iba. Ayun, yun lang yung kakaiba dyan sa ayon sa F I system. And so ito naman mga boss, malaki yung gulong. So delay ang reading nito doon sa speedometer. Kasi ang laki, ang laki ng gulong na nakalagay. Tapos sa sprocket, fifteen forty-four, yung combination niya, stock mga boss. Kaya yun, medyo delay yung reading nito ha, pag testing mamaya. And dito mga boss, medyo malapit na. Maya maya testing na tayo. Ayan. So dito naman mga boss, testing natin kung ilan nga yung cambio. So ano ito mga boss, pinakita ko lang sa inyo na napaka-smooth niya kahit hindi tumatakbo. Smooth pa rin siyang i-shifting mga boss. Ayan. Hindi tumatakbo pero lumilipat yung cambio. At ayun, kompleto mga boss, testing na to.
Ah, busog ako sa kamay nito ah.
And so ayun mga boss, hanggang dito na lang muna. So meron itong part two, pinalitan ko to ng pipe. Meron tayong testing dito, medyo malayo, medyo hataw. Yun, makikita nyo mga boss doon sa part two nitong video na to. At uh, kasi nagpalit nga tayo ng pipe kasi ang agang mag-limit nito dito sa stock pipe. Kaya uh, sabi naman ni Bossing, mas korsonada niya yung kalkal pipe. Kaya yun, uh, meron, meron tayong video na mas maganda ang pagkaka-testing kasi yun nga, uh, bigay na bigay na. So dito hindi natin na, na top speed kung ilan talaga yung kaya niya kasi yun nga, maikli yung kalsada. And saka uh, yung kanyang tambucho mga boss ay sakal pa.